Saan makikita kung bakit naglag ang ating Facebook? At ito ang solusyon. Kaibigan, sundan mo lang ito. Tiyak, hindi na maglag ang iyong Facebook. Interesado ka, i-follow at i-subscribe mo na rin ako. Let's go. Open ang Facebook. Tap itong three lines ibabaw. Tap ang gear icon settings. Scroll up. Tap activity log. At hanapin mo lang dito sa ibabaw. Dito ang video watch. So ito yung mga napanood nating mga video doon sa ating Facebook at naging sanhi paglag ang ating page Facebook. Itap mo lang itong clear video watch history. Clear. So we started clearing your video history. So maklik-clear na po yan kaibigan. Dalawa, tap mo itong search history. Ito yung mga napuntahan natin at sanhi din ito sa pagkalag ng ating Facebook. So itap mo lang yung clear, clear searches. So wala nang mga clear history sa ating phone. So ganoon lang kaibigan para hindi maglag ang ating Facebook account. Huwag kalimutan i-share ating video. Salamat.